I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan, shoutout mga kalogs. Nandito tayo ngayon sa airport na. Ayan, nagpapahinga ng kaunti. Nandito tayo. Ang laki-laki pa pala dito ng... Ang laki pala ng airport ng Hong Kong mga kalogs. Isipin nyo, ang gates dito sa Hong Kong, yung mga boarding gates nila is umabot ng five hundred thirty pala. Kaya shoutout sa mga taga H K dyan. Ayan, mega mega love shoutout mga taga H K. Ayan, dito tayo sa sentro mga kalogs para makita natin. Pag nakita natin yung gate natin, madali natin puntahan kung saan banda yon. Kasi may mga naka-arrow naman. May mga nakalagay dito kung anong mga gates available kung saan pupuntahan mga kalogs. Ang laki pala ng airport ng Hong Kong. Lolong talelong si Kalog. Ayan. Pahinga-pahinga tayo ng konti mga kalog kasi mag-overnight tayo dito sa airport. twelve hours ang aming layover. Ang flight namin tomorrow is nine A M. Ayan. Kaya dito dito muna tayo. Vlog, vlog, vlog. Hindi man tayo makalabas. Eh, sa laki ng Hong Kong airport, pwede na dito. Makakapagpag, makakapag-vlog na tayo dito. May pang-premiere na si Log T V. Alright! Ayan o. Parang mall mga kalog sa laki. Makala, malaki pa nga yata sa mall ito eh. Malaki pa sa Mall of Asia. Ayan, waiting lang natin mga kalog sa at hindi tayo makabili ng ano dito. Nagpa nagpa ano muna yung anak ko, nag Punta sa money changer para makabili tayo ng kahit tubig man lang. Dahil wala naman tayong H K D, H K dollar dito sa ano na pambili. O kaya card. Ayan, shoutout shoutout sa ating mga subscriber dyan. Ay, good morning mga kalogs. Pupunta na tayo sa ating gate kung saan tayo magbo-boarding. Ito yung ating ano, number forty-five, Hong Kong to Manila. Ayun. C X nine oh one, forty-five. O, tingnan nyo. Makakarating tayo doon twenty to twenty-five minutes. Let's go. Let's go mga kalogs. Dito tayo. Para hindi na tayo mano magahol mamaya. Hanapin na natin yung ating gate. Boarding gate. Ayun o, forty to five hundred thirty. Sipin nyo mga kalogs, five hundred thirty. <laughs> Grabe.
Oh no!
five hundred thirty ang boarding gates dito sa Hong Kong. Sa laki ba naman? Dito? Hmm? Dito. Nasa tamang daan ba tayo? Oh! Sa kabila! Dito, dito, dito. Parang paikot-ikot lang tayo. Tingnan mo yung araw, forty to eighty. Tapos doon, tapos pabalik. forty to eighty. Yung araw pa ganun. Saan ba talaga?
Oh, no, no, no.
Paikot tayo, tapos doon, ikot ulit, tapos pabalik dito. <laughs> Patay tayo na ito. Eh, galing na tayo dyan eh.
Saan ka ba yung kanina?
Ayun.
O, di, tapos tinuro tayo dito pa ulit pa ba?
Malapit-lapit na tayo mga kalogs. Dito na natin yung forty to eighty. May forty-five kasi tayo, forty-five ang gate natin. Ang dami pala dito higa.
Di ba? Sabi ko,
Ang petting niya no.
kaya sabi ko, umaga tayo para makabalik pa tayo.
Ay mga kalogs, meron tayo nito oh. Scan your boarding pass. Scan natin yung boarding pass.
Yan.
Current location. Dire-diretso. Pero tanong muna natin sa kanila.
Dito. Diretso dito, diretso tayo doon.
Ayan o, to reach. Dito tayo sa gitna. Current location. eleven minutes. eleven minutes lang.
O dito. O di ibig sabihin diretso tayo. Tara.
Oh, tapos tanungin natin sa kanila kung tama ba yung hula natin.
Uy, tanong natin dali para sigurado. <clears throat> Wala na akong boses. Hirap na walang tulog, wala nang boses. <clears throat> Ano? May question mark. Oh, si Aling magtanong. <clears throat> forty-five. Thank you. Ayan, tama daan na. <clears throat> Wala na akong boses. <laughs> Para ako nag-sing along. Straight through.
Oo nga pala. Dinadaan talaga natin mga kasama ng ano.
Di bumalik ka kung malapit na bibili ka. <clears throat> Uy, putik na yan. Nalalaglag na. Laglag. Huwag pa ganyan kasi paharap. Hindi. Ano? forty to eighty. Dito, this way. Bumalik tayo dyan. Diretso tayo. Ay, tanong muna, tanong na natin para natin mahilo. Yun, forty to fifty-nine. Tayo. Yun. Ayun.
Wala nang pagkain.
Ang laki talagang airport ng Hong Kong mga kalogs. Grabe. Ayun, number forty-five.
At last! Number forty-five. We made it! May charging station pa dito. Pinagkasama ko. At last! six nine oh one! Hong Kong to Manila. Number forty-five. Alright! Success, mga kalog! Success! <laughs> Ayan mga kalog, habang nag-aantay tayo ng ating flight. Magandang araw sa lahat. Ayan oh, ang ganda ng araw ng Hong Kong. Unang pagsilay sa araw dito sa Hong Kong. Ating oras na lang inaantay natin, magbo-boarding na tayo. Uh, going to Manila, Philippines. Ayan. Ang dami ng tao mga kalogs, oh. Kanina, ang uh, madaling araw, kami lang, tatlo lang kami rito. Ayan, puno na. Ang daming pasahero papuntang Manila. Ano, maya maya mag-start na yung boarding. Go open in.
Oh, ano oras na natin?
Uh, walang uh, huling silay sa Hong Kong. Ayan, hanggang dun. Hanggang dun mga kalog. Hanggang dun. Hanggang dun. Ayan. Ang view dito mga kalogs, oh. Puro bundok din pala rito. Bundok din, bundok.
各位乘客您好，请搭乘国泰航空 C 九零幺前往马尼拉。
Ah. And mag-boarding na mga kalogs. Boarding na, boarding.
陈一良先生。
Ay, start na mga kalogs ang boarding. Boarding time na, boarding time.